Boss, kahit anong klase ng report, never tayong gagamit ng client dahil third party tayo. So ayun mga idol, no, uh, shout out lang po dito, no, kay five nine. So nag-comment po si five nine doon mga idol, no, sa isang video natin. So baka hindi lang kami nagkaintindihan. Tama po si five nine dito mga idol dahil uh, third party tayo. So tungkol po kasi itong sa headings mga idol, no, yung ginawan ko previously ng video, no, yung report. So ang sabi ko kasi doon, kapag ka yung report natin is for client, client dapat yung pinakataas na headings. Pero pagka security agency, dapat security agency po yung nasa taas. So linawin ko lamang dito mga idol. So kapag ka yung report natin, uh, information report or uh, incident report, uh, yung headings talaga natin yan is tama si five nine. Dapat po kay security agency yung pinakataas sa headings natin. Pero linawin ko lang five nine, itong uh, shinare ko po kasi na video is tungkol po kasi yun, no, sa investigation report. So sinubmit ko kasi kay client, ang gusto kasi ni client, ang request niya, since ipapasa rin niya, no, sa director ng company, ang ginawa niya, uh, ni-request niya na dapat i-address ko daw kay client or doon sa company nila. Kaya yung pinaka-headings ko ng report nun mga idol or five nine is client. So ang ginawa ko naman, dalawang copy po, no, ng investigation report ang ginawa ko. So yung isa ay yung pinaka-headings, naka-address kay agency. So yung isa naman, ang pinaka-headings sa taas is kay client. So yun lamang po mga idol, no, or five nine, sana naintindihan nyo.